Yo, what's up guys? Good morning. Kakagising ko lang. Tapos, ako lang mag-isa dito kasi sila mama at papa may trabaho. Yung mga kapatid ko may trabaho. Tapos, yung mga pamangkin ko nasa eskwelahan. Kaya, tayo lang mag-isa dito. Kaya kayo guys, samahan niyo akong kumain at mabusog ng mag-isa. Yan. Pansit na naman yung ulam, pero okay lang. At least may ulam. Sandok muna tayo ng kanin dito sa tabi-tabi. Wait lang. Ayun. Konti lang kakainin natin. Ayan, tapos na. Tapos na tayong magsandok. Dito naman tayo sa loob ng bahay. Ay, dito naman pala sa, ano, sa terrace. <clears throat> Kasi may mga bata kasi naglalaro dito, tapos ano, baka ano gagawin sa labas namin. <clears throat> Kain na lang tayo dito. Wait lang, i-open ko, i-open ko lang muna yung pansit ko. Ayan, tapos na. Medyo paos tayo dito kasi, kasi nga bagong gising. Kain tayo guys.
So, ayun na nga guys. Bye-bye muna. At saka, salamat pala sa nag-follow sa almost one, one thousand one hundred K followers. I mean, one thousand one hundred followers. <laughs> Tsaka na yun yung K kasi malabo pa yun mangyari. Bye-bye guys. Thank you for watching. Wala tayong i-edit-edit dito kasi wala tayong storage. <laughs> Kaya bye-bye. Thank you for watching.